The government continues to protect and assist farmers. In fact, their rights to the land they cultivate have also been granted. Let's witness their story.
Sa malawak na kanayunan ng Babatngon, Leyte, kung saan ang bawat piraso ng lupa ay sumasalamin sa buhay ng mga magsasakang araw-araw na bumubungkal dito, narito ang kwento ng isang natatanging agrarian reform beneficiary. Ito ang kwento ni Kapitan Teotimo Casas, isang tunay na bayani ng agraryo sa Barangay Bagong Silang.
Hi Teotimo Casas, edad nga 63. Pagkayana ako in nanilbihan ka kapitan hini nga barangay. Akon dida pagtrabaho is 45 anyos ako nga nagtatrabaho ito nga area. 35 anyos la ako nga naghuhulat nga maaktual an akon title. Basta kada na akon na-experience na akon pag-uma dida ito nga area. Dako na bag-o na akon kinabuhi kay siyahan, nakabulig an akon panginahanglan na akon kalugaringon han mga anak, pagkaon. Ito hiya, an sobra hiton, akon ginbabaligya pa, ipapundo pa para pagpaeskwela ha ira.
Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at sa pamamahala ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III, ang pamamahagi ng mga titulo ng lupa ay tumaas ng 2,560%.
Pagkayana, ako nagpasalamat han aton presidente nga hi Bongbong Marcos nga dako niya pagtan-aw han mga parauma nga matagan tuna sa dagat.